Bay kulot at ga kayo bumangon-bangon na diyan at tanghali na ako'y magsasaing pa, kay may pasok, kay magsigising na.
Hindi ako makakapasok, ina. May ubo ako.
Gumawa ka na naman kulutan ng dahilan mo. Siga ano ng dahilan din?
Hindi, masakit ang ulo ko, hindi ako makakapasok.
Sigurado yan si Lips ay may dahilan din gagawin sa akin. Pustahan na tayo.
Bakit eh, lagi nang inong huli mong ginigising?
Ay kayo mga panganay, dapat kayo ang gigising kay Lips bago kayo naman yung mga nagbangla din diyan. Diyos ko po.
Ina, masama ang pakiramdam ko. Ang sakit ng lalamunan ko. Eh, yun na lang to. Eh, yun na lang.
Kulutan ka, na lang magpapasukan. Ang dami mong ginagawang dahilan para lang hindi ka makapasok. Ah, ah, yan ay nung isang taon ko pa naririnig sa iyong dahilan na iyan. Masakit ang lalamunan. Diyos ko, ang mga batang ito ay talagang hindi pa mga nakilos. Eh, ah, ah. Diyos ko po. Ano ka naman bata ay? Ikaw na may bumangon ba? Diyan ka pa talaga naglatag ng... Bumangon ka na diyan. Hindi ito'y parang na ungang baka.
Ano ba, inay?
Diyan ka pa pumesto talaga sa daan. At talagang pinagkakasya mo ang katawan mo diyan sa kakaparasang kutso na yan.
Hindi naman kayo nabili ng kutsyon eh. Diyos ko, panlatag pa'y wala. Tinitiis nyo na ang anak nyo sa gayang panlatag.
Ma magsiligo na kaya, nasaan na yan si Kulutan at...
Inay, hindi nga ako makakapasok at ang aking ilong ibaradong barado, singhutin nyo.
Diyos ko, ang daming dahilan.
Nagkahawa-hawa na nga kami.
Ulam pa'y... Diyos ko po! Anong klase kang asawa?
Maging asawa?
<laughs> Ulam pa'y wala. Papasok ng papasok, wala namang kaulam-ulam din eh. Suka, ay uulam.
Ang mahalagay kayo makapasok. Bilisan nyo na. Sari-sari na naman din dahilan mo.
Papasok na nga ako.
Kinder pala ang idahilan mo na yan, Lips. Siga at si Kulot, ang dahilan din ay masakit ang lalamunan, inuubo.
May magaling ka ang ilong may usngad, hindi nababarahan.
Yung pigil na pigil mo yung ubo dahil ikaw ang nagkakamera.
Nandiyan pa kasi inay.
Wala, natulog na.
Natulog na naman. Eh, hindi na ako papasok.
Oo, natulog na.
Ako tinatamad. Ang sakit ng aking ilong at baradong barado. Kulot! Tara sa labas. Maglaro tayo. Piko.
Huwag kang ingay. Baka sa inay magising.
Yan, uminom yun ng pampatulog.
Bay, nasan ka siga? Siga na ang tawagin mo.
Naglambanog yun kanina.
Gabi, sa mo kayo maingay, ha?
Na-andar ka. May pabina ako sa mukha mo. <laughs>
Yayain mo na siga, huwag kayo maingay, ha?
Tulog nga.
Yaya!
Ga, maglalaro tayo sa labas ng piko. Bilisan mo habang ako may meron.
Huwag kayo maingay. Huwag kang maingay, sabi. Sabi na huwag kang maingay. Huwag kang maingay, magigising si inay. Kaya hindi tayo pumasok.
Inaaway mo!
Kalma, kalma. Kalma, kalma, kalma.
Huwag na ilaro yan.
Patay. <laughs> Nahuli. Nahuli tayo.
Ano ga naman yung umungana ng umungan, daig pa ang baka. Ah, ah. Ang sakit na ng ulo ko sa hawa, hindi pagkatulog na yan at bago ang aga pang gumising.
Kumaingay at maririnig tayo ng iyan na.
Hindi kayo mga nagsipasok. Malilinti ka kayo. Hindi kayo mga nagsipasok. Mga linti kayo. Ha? Hindi kayo papasok din eh.
One, two, three, one, two, three. Teka lang, nagbibilang.
Ang buong akala ko ay kayo'y mga nagsipasok bago hindi naman pala kayo.
Para naman, para ang bilis lumakad.
Sabihin mo pagdahan-dahan, pag slow.
Slow.
Ang sabi ko, ang sabi ko, kayo'y magsipasok bago kayo inadatnan ko lang kayo ng ano. Sabi ko, kayo magsipasok. Hindi mo, hindi kayo magsipasok. Akala mong kulutan, hindi kita makikita. Diyan ka pa ba talaga may pagtayo sa kakulay ng damit mo? Umu umuwi ka dyan at ikay mag-igib at ako'y maliligo. Bilisan mo!
Papatayin ako ni inay eh. May regla nga ako. Pumalo ko na ng pumalo.
Bilisan mo, mag-igib ka ng tubig at ako'y maliligo. At pumunta ka sa senior citizen at ako'y kuha mo ng pensyon!
Ayoko na.
Hindi ka talaga ba?
Ayoko. Tama na, inay! Huwag na ako manood. Tama na, inay!
Hindi ka na talaga nahiya sa... Hindi ka na talaga nahiya. Sa kapitbahay, ang bunganga mo, ang bunganga mo.
Ayoko na, inay! Maawa ka sa akin! Tama na, inay! Inay, tama na, inay!
Huwag kang O A, hindi kita pinapalo, pinag-iigib lang kita.
Ay. Sorry, inay.
<laughs> Sorry na.
Yung okay na, anak.
Okay, pinag-iigib lang naman eh.
Ikaw ay wag O A kulutan, nakakaya sa kapitbahay. Ikay pinag-iigib ko laang at paliliguin kita at isasama kita papunta doon sa senyor.
Bakit da? Eh, ayoko nga, inay. Paano ang dalawa? Naglalaro ako eh. Inip na inip doon.
Gayon nga, babagal-bagal kang tumakbo. Eh, hindi ka nakagaya sa dalawang ano may mga kabayong ang bibilis tumakbo. Maligo ka na at kukunin ko ang bubble sa pati yun ang gamitin mo at na ikaw naman ipumusyaw-pusyaw.
Eh, ayoko nga sa mama, inay. Ayoko nga sumama eh.
Oo, gamitin mo rin bubble wraps na maligo ka. At ari, maganda sa katawan para ikay pumusyaw-pusyaw, hindi yung puro parang anino ka na lang na nakikita sa daan.
Ay, nanlalaglag na nga at wala pang finish. Bagkus na kinakalkal mo pa yan. Maligo ka na doon, dali. Ang tayo paalis. Bibili kita ng bagong tsinelas.
Yeah! Yay! Bibili ako ng bagong tsinelas, Inay! Inay, tapos na akong maligo.
Naghilod ka ganang ayos.
Oo naman, Inay.
Oo, oo, oo.
Ano na naman yan, Inay?
Gamitin mo rin sunscreen toner para naman kahit bumabad sa arawan ay hindi nangingitim yung pagmumukha mo at wala nakikita sa mukha mo kundi anino.
Ang dami mong kaartihan. Hindi pa ako nireregla. Ang dami mo na pinapagabit sa akin.
Gamitin mo na't nakikipumusyaw-pusyaw. Tapos eri mamaya rin bright and glow na thirty-six skin ay yung gamitin mamayang gabi. Para ikaw ay magkutis porcelana na. Ito ang arte ng anak ko. Kala mo na may hindi naman kagandahan.
Pwede yung magbihis muna ako, Inay. Inay!
Ako'y huwag mong hiwang kulutan at baka yung malalaki mong ngipin ay mabunot kong isa-isa. Yung kakandihan mo'y gataro, ikay magbihis-bihis na doon, nagpapasing siya kapag nagpapacharming ka dyan sa labasan.
Oo.
Kulutan panay na panay ang pakiyot mo, ikaw na may may palong sa unahan. Tingnan mo. Marap ka sa salamin.
Patay, oo nga.
Hindi agad sila. Diyos ko nang waldas pa. Pagka ganari ang anak mo, ang sarap santigwahin, gataro ang pangande.
Oh my! Nakita ko ng crush ko! <laughs> Ah! Wala akong bra! Nakita ko yung crush ko. Wala pala akong damit, guys! Inay!
Hahambalusin kita o magbibihis ka?
Inay, masaya ako! Masaya ako, Inay!
Hindi lang pala gataro, gadram ang kakandihan.
<laughs> Gadramang kakandihan mo. <laughs>